Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. It's Weng na naman, mapag-alang, mapagpalang araw sa ating lahat mga kaweng. Share ko lang po guys, ito ang tinatawag na banaog o pandakaking itim. Para saan po ito guys? Ito, uh, maraming paggagamitan ito. No? So, pangontra po ito guys, lalo-lalo na sa mga aswang, ito ay pwede din yun. Kung mahaba guys, pwede yung pangpalo, ano? Yun. So ito din kasi ang pinaghahampas uh, ng mga ng mga albularyo guys sa mga taong nasapian ng mga masasamang uh, espiritu po ito po. No? So ito, maganda ito, malaki. Ito ang tinatabas paggawa ng isa sa mga sangkap sa paggawa ng ten element uh, bracelet po yun. So ito naman ganito kaliit mga kawing, ito po ay Uh, nilalagay sa garapa, no? Uh, hinahati-hati ito, ini-slice ito guys, nilalagay sa uh, garapa, no? Uh, isa din sa mga sangkap sa paggawa ng langis o lana o pangantra, no? So yun po ito, ang ganito. So marami ding maghahanap ng mga maliliit, pero mas marami ding naghahanap ng malaki, laki-laki, makapal, no? Kasi ito ay binabaston din sa mga Santo Niño tuwing mahal na araw. So ito po ay nagmula sa dagat itong uh, banaog o pandakaking itim guys. Ayan po, no. So maraming paggagamitan ito. So uh, ang bertud po nito guys, uh, ginagamit pang albularyo, no, bilang panggagamot nila, panginahampas sa mga taong nasapian ng masasamang espiritu. So ayan, marami tayo rito guys, no? Pandakaki. Mag, ang tanong ngayon guys, kung magkano ang isang peraso, depende kasi guys. May sa mga maliit, na, sa, saka sa medyo may ito, medyo may uh, laki-laki konti. At ito ang medyo pinakamahal guys. For only one hundred twenty ang isang ganito. Uh, sa ngayon, hindi pare-pareho kasi ang tabas, no. So ngayon meron tayo available na isang dangkal at uh, kalahati, ganun. So ang presyo po nito ay nasa one hundred twenty pesos guys. Makapal siya. And then kung ikaw ay gumagawa ka ng uh, ten elements bracelet, so marami ka ng maano nito guys, marami ka ng maukit nito. So bilangin mo lang one, two, kasi maliliit lang din kasi, three, four. So marami guys, makakagawa ka ng thirty na ano tabas nito, uh, bilang pangsangkap ng ano uh, gumamila, I mean sa yung bang sa ten elements a bracelet. So ito. So yung iba kasi tinatabas silang ganun, tinatabas silang ganun kalaki bilang gawin nilang bracelet, bilang gawin nilang kwenta. So marami din naman.
Marami din naman, oh. So yun. Marami din naman guys ito. So salamat guys sa panonood. Ayan. Ito po ang banaog o pandakaking itim. Pangontra po ito guys. Yung iba sinasabitan ito guys. Tinatabas, ayan, tinatabas, tinatabas ng ganun kalaki. Tapos tinatalian ng pulang tela o pulang ribbon. Tapos sinasabit guys, lalo lalo sa mga bukirin. Ito po ay pangontra po. Takot po dito ang mga aswang guys. Ayan, itong uh, ano, pandakaking itim. Kasi ito ay magaspang. Magaspang po siya guys. Parang liha ang gaspang niya guys. Ayan ha. Pag hindi kayo, ano, pag nakabili kayo ng banaog, tas hindi magaspang, nako, peke yun. Ito ay magaspang. Uh, pwedeng pangkamot ito guys dahil sobrang gaspang ng ano nito. Saka ang, ay nako, ang gusto kong baliin pero hindi siya mabali kasi sobrang tigas nito. Ayan lang po, bye!